Opisyal nang nagsimula ang Halloween, at ang mga celebrity moms na sina Angelica Panganiban at Iza Calzado ay nagtungo sa Instagram para simulan ang kasiyahan sa pinakamagandang paraan. Parehong ibinahagi ng dalawang aktres ang nakaantig na mga post ng kanilang mga anak na babae na nakasuot ng kaibig-ibig na mga kasuotan, at hindi masisiyahan ang mga tagahanga sa espiritu ng Halloween na hatid ng maliliit na ito. Si Angelica Panganiban, nakilala sa kanyang mga papel sa mga Filipino drama at komedya, ay natunaw kamakailan sa pamamagitan ng pagpost ng larawan ng kanyang anak na si Amila Sabine, na nakadamit walang iba kundi ang pinakamamahal na prinsesa ng isla ng Disney, si Moana. At hindi lamang ang kaibig-ibig na hitsura ni Amila ang nakakakuha ng mga puso ng mga tagahanga, ang mga reaksyon ni Angelica at ng kanyang asawang si Gregg Homan ay puro kagalakan. Maririnig mo silang tumatawa habang pinapanood nila ang kanilang anak na babae na niyakap ang kanyang Halloween costume na nagdaragdag ng isang dosis ng init ng pamilya sa post. Ang mga tagahanga at mga kaibigan sa industriya ay mabilis na tumalon sa mga komento na may mga mensahe tulad ng napaka-cute at Little Moana. Samantala, kinuha ng aktres na si Iza Calzado ang mas artistikong ruta kasama ang costume ng kanyang anak na si Deia Amihan na nagbibigay sa amin ng nature-inspired na Halloween look. Sa isang carousel ng mga larawan, ipinakita ni Iza si Deia na pinalamutian ng magagandang pink at violet na bulaklak, isang kakaibang tango sa kalikasan at isang bagay na malapit sa puso ni Iza. Ngunit ito ay isang partikular na larawan na namumukod tangi, isang mapaglarong pag-edit kung saan ang ulo ni Deia ay lumitaw bilang isang bulaklak sa isang florera. Talagang gustong-gusto ng mga tagahanga ang creative touch na ito, at marami ang tumatawag dito na adorable at sobrang ganda. Sa kanyang caption, ibinahagi ni Iza ang matamis na inspirasyon sa likod ng kasuotan. Sa pagsulat, Deia bilang ang mga bouquet ng bulaklak na nakukuha sa akin ni Ben tuwing linggo. Maligayang Halloween! Ang personal na pagpindot na ito ay nagbigay sa costume ng dagdag na kahulugan at nakadagdag sa magic ng sandaling ito. Bumuhos ng pagmamahal ang mga tagahanga, tinawag si Deia na adorable at sobrang ganda. Tunay na nakuha ng mapanlikha at sentimental na Halloween costume na ito ang esensya ng season at ng close bond ni Iza sa kanyang anak.
Ang mga post nina Angelica at Iza ay nagpapakita ng nakakabagbag damdaming pagkamalikhain at koneksyon ng pamilya na ginagawang espesyal ang Halloween. Nagdala si Angelica ng isang piraso ng Disney Magic sa kanyang mini Moana, habang ang nature-inspired ensemble ni Iza ay nakakuha ng kakaiba at artistic touch. Ang mga post na ito ay isang sulyap lamang kung paano ipinagdiriwang ng mga celebrity family ang Halloween ngayong taon, mula sa mga klasikong costume hanggang sa personalized at makabuluhang hitsura. At para sa mga tagahanga, isa itong pagkakataon na mapalapit sa kanilang mga paboritong bituin habang ibinabahagi nila ang mga personal na sandali ng pamilya. Ang mga sandaling tulad nito ay nagpapaalala sa atin na ang Halloween ay hindi lamang tungkol sa mga kasuotan, ito ay tungkol sa pamilya, tradisyon, at paggawa ng mga alaala. Inilabas ng dalawang nanay na ito ang kagandahan sa nakakatakot na season na ito, at hindi na makapaghintay ang mga tagahanga na makakita pa. Kung ang mga cute na Halloween moment na ito ay nagbigay ng ngiti sa iyong mukha, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at ipaalam sa amin ang iyong paboritong Halloween costume sa mga komento sa ibaba. Sino ang nakakaalam? Baka ang mini Moana ni Angelica o ang flower baby ni Iza ang magbibigay inspirasyon sa sarili mong hitsura sa Halloween.